O mga ma'am, mga sir, mga idolo, mga tropa, tama ka sa nakita mo sa ating thumbnail or nabasa mo sa ating title. Pinaka top 1 sa akin na earning apps na aking natutunan at ako'y kumita, ituturo ko din sa inyo mga tropa. Napakasimple lang nito, hindi mo kailangan dito ng knowledge, kailangan mo lang dito ng tiyaga at syempre GCash application para ma-withdraw mo yung kikitain mo sa application na ito. Pagka-install mo nito mga tropa, i-open mo lang at hayaan mo yung application na mag-farm at kikita para sa iyo mga tropa. Wala ka nang ibang gagawin. Legit na legit to mga tropa. But before that, kung bago lamang pala sa ating mumunting channel or kung na-search mo lang tong ating video ngayon tropa, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, baka naman maraming maraming salamat in advance. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang ma-update, ma-notify sa ating mga susunod pang mga mabibisang mga tutorial. So yung application, yung earning application na tinutukoy ko dito, ida-download na natin. Pupunta lamang tayo sa Google Play Store syempre, and then hahanapin natin yung Crazy Kitchen mga tropa. So dinownload ko na kanina mga idolo para nang sa ganun is mabilis lang natin gawin tong ating content. Ito siya mga tropa, yung unang lalabas. So kung kikitain mo, meron siyang 4.5 ratings, 4.5K ratings at 4K reviews. Kung magbabasa, kung makikita mo itong ratings in review is napakataas mga tropa. Napakarami ding mga positibong komento mga tropa. Kung babasahin natin, good game, perfect for those busy, just open the application and leave it aside. It earns by itself. Yun na nga mga tropa, mga idolo, ang masarap doon. It earns by itself mga tropa. Wala kang gagawin, yung application mismo ang gagawa ng paraan para kumita ka. So in-install ko na kanina, i-open na lang natin. So kapag ka bagong install, freshly install mga tropa is maglalagay ka lang dito ng username mo mga tropa. And then pag kumita ka na ng $0.35, pwede mo na siyang i-convert sa GCash or i-cash out mga tropa sa GCash. So open na natin. Yan, tulad ng sinabi ko, pagka unang install mo nito is maglalagay ka lang tropa ng username mo. So ginawa ko na kanina. So yes lang natin yan mga tropa. Yan, rate lang muna natin. Yan. So back na natin. And then ito na mga tropa, i-start mo lang yan at kikita na siya mismo. Siya na ang gagawa ng paraan para kumita ka mga tropa. So yan, ganyan lang. Hayaan mo lang na naka-open yung application. And then kapag ka may gagawin ka, magluluto, hayaan mo lang na nakaganyan. And then papakita ko lang kung paano siya i-withdraw mga tropa. So close lang muna natin. So yan. Kung paano i-withdraw mga tropa is ganito lang.
Pupunta ka lamang dito sa right lower part sa pinaka profile mo, and then makikita mo dyan yung withdraw. So, ang way ng withdraw is, ayan, sa GCash pare. Kung nasa abroad ka naman or kung may PayPal ka, pwede rin sa PayPal pare. Pwede rin sa Lazada pare. So, yan. Ang minimum is 0.35 US dollars at iyan ay mawi-withdraw mo na through GCash. Through GCash, PayPal, ganun din, $0.35. Hopefully, kikita ka na. Install mo na to at para kumita ka na kahit busy ka, is kikita ka mga tropa. Kung na-find out mo na okay itong ating mga content, share mo naman sa ating mga tropa dyan. At least nakakatulong tayo. God bless!